Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Let us first pray. Okay, so in the name of the one, two, and the Son, the Holy Spirit, Amen.
Nagbilang. Mukhang mayaman pa kasi ate. Eh, lasing pa pero pinagliban pa yun. Lagot ka. <laughs> Ay, nako. Sabagay, tao lang. Nagkakamali rin. Ba? <laughs> Madaya ka, idol. Huh.
Hindi totoo yan.
Tataka siya. Huh. <laughs> Niloloko ka lang niya natin. Huh. <laughs> Wala ka na panalo. Fake snake prank. <laughs> Loko-loko. Ay, loko.
Bayad sa kuryente, two thousand. Bayad sa tubig, three hundred. Bayad sa tindahan, five hundred. Bayad sa utang, one five. Four three tanan.
Wala na.
Limpyo gyud na to sweldoan eh.
Puro.
Limpyo gyud.
Limpyo sweldo.
Maglo na lang ko eh.
May pa. Mag-loan na lang. Aba. <laughs> Puno lang yung mukha niya. Akala mo simentado lang ah. Aba. Napakalupit naman na idol. Tulin pa. Ang galing ah. Hmm, kita. Ilang katawa lang, katay pa yan. Mga weird na bagay na ginagawa mo nung bata ka pa. Yan ata hindi ko nagawa. Ito nagawa ko to. Yan, hindi ko nagawa yan. Lalo na yan.
Boss, isang buko. Dahan-dahan lang ha.
<laughs> Talaga naman.
<laughs> Baka may shampoo ka dyan. Sulitin mo na.
<laughs> Kompleto.
May shampoo nga ang walay niya.
<laughs> Bumili ka lang ng buko.
Na jay nga kwa? Ha?
Kaligo ka ba?
Na jay nga alya?
Yung mag-isa ka sa biyahe tapos ganito na yung daanan.
Bagabaga dagit din nga dal alya ditoy? Ha? Ang gamit anan wen ya alya nata?
Al-alya daw is multo.
Ha?
Hindi raw siya natatakot.
Pakita yo to. Tal alya ta tilpake.
Ni malatangan alya. Pagipakita kidden. Padasin nagpakita kanyak ta malmalway na ta ah. Anururain nga ako ah. Narurain nagtagargar sa boses ko tabak ano, nervyosa ke. Tadtatadtajig deta. Ah? Hmm.
Ay, nako.
Ay, ali ah.
Hello ko naman yung nag-record din.
Sige.
Nilagyan na marami asin.
Nakapgad! Sobra apgad na.
Ang alat daw.
Mga malamot na.
Hindi na makain.
Oh, no, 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 no.
Ah, hindi pa nainipan.
Oh, no, no,
Mainit pa pala. Ba? Bang! Ay, nako. Kinamay na lang. Yung mga katabi niya. Nagtataka yun. Mukhang biglang natakot. Hmm. Yan, pinagalitan ka tuloy. Mali daw yan, kuya. Gayahin mo si ate. Isa rin pala.
Oh,
It's time to evolve. <laughs> Wala yung wala yung anting-anting niya. Pumalpak pa nga.
Nagsiselos ako! In English, jealousy!
<laughs>
Ate, ate, nakabukas na bag mo. Alam ko.
Nakatalikod pala. Ay, nakaharap pala.
Ano ang English ng punong-puno na ako sa'yo?
Ito. Kaya mo yun, ate.
I'm fully charged for you!
Da. Nalaman mong may iba na siyang kamama. Bang! <laughs> May si pasensya niya.
Hi po, ako po yung nag-viral sa YouTube saka Facebook. Si Epos po, yung kumanta ng luha po.
Mm. Mm-mm.
Akala ko ikaw ay akin.
Ah, ito siya noon.
Totoo sa aking paningin.
Sikat na sikat na noon eh.
Sa sobra pong sakit na nadarama ko po na narinig at nabasa po sa comment niyo po sa kanta ko po, lubang nasaktan po ako po.
Ah.
Kaya po, for six years po, pinraktisan ko po lahat ng mga tono po.
Talaga? Ba?
Nag-voice lesson po ako.
Ayan, malupit.
For six years, I prepared myself po for this song po.
Tagal-tagal din, ha? Six years?
Kaya, nasaktan ako, nadapa ako at babangon po ako.
Na nag-aaral? Tama.
Manda kayo sa akin.
<laughs> May umanda pa. Sana wala nang ganun. Ba? Mukhang nag-aral din tong keyboardista niya.
Sige nga. Pakinggan natin si Idol.
Wow naman!
Akala ko ikaw ay akin.
Ganun pa rin naman ata. Mukhang lumala. Ay, nako. Grabe ka naman. Ginantian ba naman agad?
Ilang individual. Bumigay kasi ang isang bahagi ng kisame ng
Kaya nga binitawan ni Kuya yung dumbbell para makatakbo tapos magpapabuhat ka, ate.
Hmm. Wala naman daw nasaktan pero may nainggit.
Wala din.
Wala, may multo sa likod. Late reaction.
Tumatakbo para sa kagawad. Ayan! Hindi nagbabago.
Ha?
Sira ulo. Numero uno. Sa kalokohan. Sa kalokohan. Wala kang mapapala dito. Kaya bakit mo iboboto?
Sabi ng kampanya para hindi boot. Yung biglang naglambing ang jowa mo.
Pika pika, Pikachu, P.
Uy, kakagulat. Other countries versus Philippines. Pag nalindol, talagang papanik sila. Pero sa Pinas, nakuha pang mag <laughs> mag-post. Be safe guys. Lang niya.